May problema ba, anak?
Problema po? Ba't mo naman po naisip yan? Walang problema.
Baka akala mo hindi ko napapansin. Nakikita kaya kita sa kwarto, hindi ka makatulog. Wala ka na naman sa sarili mo.
Ako po? Wala sa sarili? Hindi oh.
Tata, sige na. Sabihin mo na yung totoo. Alam mo naman pagdating sa'yo, kayang-kaya kong resbakan lahat ng mga yan. Sabihin mo sa akin, sino ang nangungursunada sa'yo?
Kuya, wala ka pong kailangan resbakan kasi okay lang ako. Nay, kuya, okay lang ako, promise.
Tikman ko nga.
Masarap yan, Nay.
Sige. Eh, ano ba yan, anak?
Oh, grabe! Bakit?
Asa na yung tubig?
Ah!
Eh.
Ala!
Anak, paano mo naman sasabihin walang problema?
Bakit po?
Eh, imbis na asin ang ilagay mo, asukal.
Asukal! Tikman ko nga.
Tikman mo.
Patikim ako. Ay.
Tata, ngayon lang ako nakatikim ng minatamis na isda. Ano yan? Member na media?
Ano namang media?
Media? Media Betis. Ang tamis eh.
Nga, titikman ko po ah.
Sige, tikman mo.
Pinagtitripan niyo ako eh.
Sige. <laughs>
Sarap-sarap nito. Anong oras ko ito niluto?
Sige, sige. Oh.
Sorry naman, ulitin ko na lang.
Anak, alam mo, itigil mo muna yan. Kausapin mo ko. Ano ba ang problema?